Nabiktima ng hacking at scam ang tatay ni Catalina noong isang buwan habang nasa Roro sa Oriental Mindoro. Nang dumulog si Catalina sa mga pulis, ay ipinasa siya sa ibang himpilan. Kaya sa pagkadismaya, hindi na nila itinuloy ang reklamo.
Ang unang sinabi sa akin, makipag-coordinate ako sa Oriental Mindoro na cybercrime unit doon. Tapos, since sabi ko, magbabakasyon lang si Papa doon, ang sabi sa akin, balik na lang daw siya doon sa Laguna kung saan siya nakatira. Sinabihan din yung mga nabiktima ng hacker na kailangan din magpasa ng bukod na reklamo. No? And sila din, hindi nila ma-verify or ma-distinguish kung saang jurisdiction sila magpapadala ng complaint. Kasi paiba-iba yung sinasabi.
Sa pag-upo ni General Nicolas Torre III bilang hepe ng pambansang pulisya, mariin ang kanyang bilin. Ayaw niya nang makarinig ng mga ganitong klaseng kwento.
Ayoko silang pinagpasapasahan. When somebody goes to the police station, lalabas siya na na-resolve ang kanyang problema.
Giit niya, hindi na dapat ipinapasa ng isang himpilan ang reklamo sa ibang istasyon o tanggapan o kung di man talaga kayang resolbahin ay dapat ihatid at personal nilang i-endorse ang tao sa kinauukulan, mapa-DSWD man halimbawa o ibang istasyon ng pulis.
Hindi namin sasabihin sa kanya na, ay, hindi ho namin trabaho yan. Pumunta po kayo doon sa ganitong ahensya. Hindi ho po pwede yan.
Maaring isumbong sa police hotline 911 ang reklamo sa pulis at nagbanta si Torre na pananagutin ang pulis na magpapasa ng kliyente at hindi mabibigyan ng resolusyon ang lumalapit.
Huwag na huwag niyong gawin, mga kasama sa PNP. Huwag na huwag niyong gawin. Pag may gumawa sa inyong pulis yan, i-retrain natin, aasuntuhin pa natin kung nakakita namin kapabayaang malaki.
Nais din ng Department of Justice at Department of Interior and Local Government na mahinto na ang sisihan ng mga law enforcement agencies at prosecutors. Sa halip, kailangan umano ng mas maigting na kolaborasyon.
Every time there is a case to be solved, a case to be prosecuted, each department blames the other. The police blames the fiscals, the fiscals blame the police. This time, it stops. This time, we work together.
Kaugnay nito, naglunsad ang mga ahensya ng pamahalaan ng training at education program sa mga law enforcer at prosecutor para sa case build-up.
And the idea really is very simple. The idea is when we file the case, we are ready for trial.
Sa programang Spot Report sa DZMM, nagpahayag ng suporta si Rafael Calinisan ng National Police Commission sa mga programa ni Torre tulad ng paramihan ng mahuhuli sa droga at iba pang reforma.
Parehong like-minded na gusto ng reforma.
Yes.
Parehong medyo Medyo matigas at may gusto may mangyari.
Agresibo, oo.
Ayaw gamitin yung salita eh. Pigil na pigil nga ako eh.
Oo.
Maganda siguro ang kalalabasan nito. Ang NAPOLCOM ang magbabantay laban sa abuso ng pulis kung sakasakali.
Samantala, isinagawa ngayong Martes ang unang command conference ni Torre bilang PNP chief. Tiniyak ni General Torre sa mga pulis na huwag matakot kung nasa tama naman ang trabaho dahil may legal assistance na ibinibigay ang pamunuan ng PNP. Michael Delizo, ABS-CBN News.